Hi everyone! Nandito tayo ngayon sa Diwata Pares Overload para tingnan kung totoo yung sinasabi sa Facebook or sa mga post sa mga social media na wala na daw kumakain dito sa Diwata Pares Overload. Tingnan natin kung totoo nga ba yun or may katotohanan yun. Sa nakikita nyo mga idol, dito sa Diwata Pares Overload, sa pwesto niya dito sa Diokno Boulevard, is marami-rami pa rin yung tao. Nagkaroon nga ng dalawang pila, isa para sa chicken, isa para dun sa pares. So sa tanong kung wala na nga ba, so kita natin na marami, marami-rami pa rin. Marami pa rin tumatangkilik at gustong matikman yung Diwata Pares Overload. Ang twist nga lang daw dito, sabi ng mga nakausap ko na mga uh, dun sa cab at mga nakatambay, etong pila na daw to, dati mas mahaba raw yan. Dati umaabot daw yan hanggang labas. Paikot pa yan doon sa likod, tapos hanggang labas, tapos dun sa labas, aabot pa dun sa may paliko. Ganun daw kahaba yung pila noon. Pero ngayon sa nakikita nyo, halos umabot lang siya dito sa kalahati ng papasok. Pero mayroon pa rin at saka kailangan mo pa rin pumila. So hindi natin masasabi na o hindi natin pwedeng sabihin na wala na eh. Marami-rami pa rin. At pagpasok ko dun sa loob, doon ko na patunayan na ma- ang dami pa rin palang kumakain kasi itong, itong mga tent na yan is mas pinadami kasi yung dun sa left side is ginagawa yung parang kitchen or yung pinaka-pinagsiservan ng mga pa-, Diwata Pares Overload, ginagawa yun sa ngayon. Kaya yung pinaka-serving nila is dun sa right side, dun sa may nakadilaw na yun, oh. Yung sa likod na yun, dun sa harap ng kitchen, dun nakapwesto yung mga kuha ng sabaw. Tapos dito sa kulay blue na tent, dyan naman nagbabayad. Tapos dyan ibinibigay yung bowl na may uh, lechong kawali at saka chicharong bulaklak. Tapos pag diretso mo, dun naman mapupunta o dun ka naman kukuha nung sabaw. Tapos dun sa gitna, dun nakapwesto yung uh, soft drinks, tapos sa dulo yung kanin. So mamaya check natin kung anong itsura nung, nung setup sa ngayon. Uh, binabago kasi to kasi yung left side na dating pinagpupwestuhan ng mga ng mga pagkain, ng mga lechong kawali, yung mga bowl, yung mga soft drinks, is nilalagyan netong bubong. At saka yung flooring niya is ginagawa ng semento. Napakalaking improvement niyan kasi lalo na ngayong tag-ulan, magiging maputik. At saka para masolusyonan na rin yung sabi nila meron daw foul smell. Ang akala ko nung un- Nung pangalawang punta ko dito, akala ko guni-guni ko lang yun or yung tubig sa Manila Bay. Pero base dun sa, ma-, sa mga comments sa Facebook at nung pangalawang punta ko, medyo meron ngang konting parang amoy panis, parang ganun eh. Ang sabi nila dahil yung sa, sa, sa mga tira-tirang pagkain or yung mga sauce na natapon dun sa bato tapos natuyo, uh, nilangaw na bulok, yun yung daw yung nagkukos nung foul smell. Pero ngayon, na-improve nila yun kasi wala na akong naamoy. So thumbs up sa kanilang lahat, sa management, dito sa mga crew, yung mga crew. Saludo kasi ang babait nila. Okay, pagdating ko dito, malapit na ako dun sa pagbabayaran is yung chicken daw is hindi pa available. So pipila pa daw ako para maka-avail ako nun. Tapos kung pag nagkaroon pa ng naluto, saka ko pa siya ma-, uh, makukuha. Yun nga lang, medyo mahaba pa yata yung pila. Ito yung nasa kabilang left side. Yun yung pila ng chicken. So nag-decide ako na yung pares overload na lang ang bilhin ko. Pero sayang kasi yun sana yung target ko, yung chicken. Saludo ako dito sa mga employee dito sa Diwata Pares Overload. Napakababait nila. Hindi mo sila makikitaan ng pagsusungit or pagtataray. Saludo ako sa inyo kung sakaling, kung sakaling na, uh, uh, narinig nyo to. Sinasabi ko, gusto ko lang magpasalamat sa inyo kasi napakagagalang nila. So ito yung binili ko, yung barbecue at saka itong pares overload. Gusto ko lang i-clarify, talaga bang ang presyo ng barbecue is one hundred pesos kada isa? Medyo pricey kasi yata siya per one hundred pesos is isang piraso. Pero kung yun talaga ang presyo niyan, edi, uh, okay. Yun nga lang napansin ko bakit parang medyo mahal yata yung barbecue. So ito yung soft drinks. Kapag ka nagbayad ka, bibigyan ka ng parang stub. Yun o, katulad nun, minabot nung naka-red. Tapos pwede mong ipalit dun sa soft drinks. Tapos yung next naman is itong, uh, anuhan ng sabaw. I don't know, it's, uh, yung rice pala to. Diyan kukunin yung rice, tapos sa susunod naman na lane, doon naman yung, yung, uh, sabaw doon sa pares overload. So dito ay kukuha na ako ng kanin dito sa dalawang, uh, nagbibigay ng kanin. So ang gagawin nyo lang is either iabot nyo yung plato nyo or meron dong plato na nakahanda, kukunin nyo lang yung kanin doon. So ito yung, uh, pares overload na may barbecue. Saludo ako dito kay kuya, napakabait niya, napakagalang ng dating. Hindi mo siya makikitaan ng kasungitan or any attitude. Salamat sa iyo kuya, kung sino man tong si kuya or kilala nyo. Pakisabi na lang na salamat sa pagiging accommodating niya at napakabait niya talaga. Dama mo sa kanya eh, na napakasipag, you know. Paglalagay niya ng sabaw talagang marahan na marahan.
So ito yung dami ng tao sa loob dun sa, sa tent. So mas makikita nyo yung dami ng tao pag nakapasok na kayo sa loob. Halos wala mapwesto, ano. May mga, uh, upuan, pero karaniwan nakatayo yung mga tao kasi ubos na yung upuan. At saka mas madaling kumain kapag ka nakatayo kasi yung less space. Dito kapag ka gusto nyo mag-refill, balik lang kayo dito kay kuya. Ayan o. Mabilis lang yung pagre-refill niya. Ayan o. Ang dami ng tao. So sa tanong kung wala na daw bang kumakain talaga, eto, kaya hindi ko naman pwedeng sabihin na wala. Kita naman sa video na marami pa rin kumakain at tumatangkilik. Kung ang habol nyo dito yung pares nila, uh, sulit na ngayon kasi ina-action na, na nila yung mga complaint katulad nung uh, mabahong amoy daw. Nakita nyo, uh, nag, uh, inaayos na nila o nilalagyan na ng bubong para hindi maging wet yung flooring, tas nilalagyan pa nila ng semento. So ito yun, kumakain na ako nitong Diwata Pares Overload. Ang sarap niya during this time kasi siguro dahil sakto yung klima, malamig-lamig, katatapos lang ng ulan, tapos may mainit na sabaw. Oh, yan yung barbecue. Tinry ko yung barbecue, masarap naman, masarap talaga. I mean, hindi ko naman pwedeng sabihin na hindi kasi ang barbecue naman basta na marinate mo yan, naiihaw mo lang maayos, masarap yan eh. So yan, yung pares niya, pares ng Diwata Pares Overload. Yung sabaw niya, uh, masarap din yung sabaw. Hindi ko pwedeng sabihin na hindi kasi ang mga pares, pare-pares lang naman yan, nagkakaiba lang yan dun sa ginagamit na rekado. So yung gamit yata daw nila dito is batok ng baboy. Pero masarap eh. Eh, hindi ko sure kung, kung ako lang ba yun or kung sino man na kakain na um, magja-judge kung ano man yung lasa. Pero para sa akin okay siya sa one hundred eh. Kung halimbawa gutom na gutom ka, tapos naghahanap ka ng makakainan, ito yung, ito yung lugar na magandang kainan eh. Kasi only rice, tapos only sabaw. Kung malakas kang kumain, talagang sulit para sa'yo na pumunta rito. Kung yun nga lang, kung ma- mahina kang kumain, huwag ka lang mag-extra rice kasi nakita nyo yan, sa dami ng rice na nakaserve, uh, tingin ko hindi ka na makakapag, ano, makakapag, uh, extra rice pa dahil marami na yan. Ako hindi na ako nag-extra rice yan kasi uh, sa experience ko, sa dami ng baboy na overload, mabubusog ka na agad. Ibig sabihin, kapag kumuha ka pa ng extra rice, hindi mo na nauubos. Yun ang nangyayari sa iba. Kaya may, na, may nakikita tayong post sa F B na maraming natitira. Yun kasi is dahil sobrang dami na nung laman, tapos ang dami na nung serving nung, nung, nung rice, pag kumuha ka pa, hindi mo na talaga mauubos. So, yun yung, yung payo ko nung nakaraan na, na kung payat ka or hindi ka ganun kalakas kumain, huwag ka na mag-extra rice. Sakto na tong laman at saka yung rice na serving nila para maubos nyo yun or mabusog kayo. Ganun ang naramdaman ko eh. Kumbaga talagang nung naubos ko to, hindi na ako nag-extra rice kasi busog na busog na talaga ako at hindi ko, hindi, parang wala namang paglagyan ng uh, kanin or ulam doon sa tiyan ko to the point na na pag pinilit ko pa is, is hindi ko nakakayanin or masusuka na ako. Kaya uh, isang ito lang, yung itong rice na to lang, tapos kung naubos na to, para sa akin yun, sakto na yun, hindi na ulit ako kumuha. Pagkatapos kong kumain, medyo nag-ikot-ikot muna ako dito sa lugar para tingnan ko tong nire-renovate dito sa part ng Diwata Pares Overload. Nakita ko dito na nilalagyan na itong parang frame para paglagyan ng bubong dito. Uh, dyan dati nakapwesto yung uh, pinagsiservan nila. Dyan, dyan chinachop yung uh, lechong kawali, tapos dyan din sini- binibigay yung mga sabaw, kanin. Uh, makikita nyo na nilalagyan na nila ng semento. Maganda yan. Napakalaking improvement niyan kasi uh, mas madaling linisin at saka dahil sa maibubong siya, hindi niya siya mababasa ng masyado. So, mangyayari niyan, uh, yung complaint ng mga ibang customer na medyo may, meron daw amoy is mawawala na yung tingin ko sigurado kasi uh, magkakabubong na, tapos magka, um, sementado na yung flooring. Kaya sobrang laking improvement na ito. Ang oras nito ay mga eight or eight thirty ng gabi at uh, sa nakikita nyo marami-rami pa rin tao. So dun sa mga sa nag-iisip kung wala na nga ba daw talagang kumakain is mar- meron pa rin, may mga tumatangkilik pa rin. Kung ang habol mo lang talaga dito talaga is yung uh, Pares Overload, tingin ko sulit yung pagbabayad nyo ng one hundred pesos kasi napakadami din talaga. At saka masarap din at makikita nyo naman ginagawa ng renovation ng management dito para ma- isaayos ang lahat. Uh, honestly, meron daw talagang video na kumakalat na may mga uod daw dun sa bato. Pero meron video na binubuhusan nung employee ng antiseptic or sabon na may Zonrox yung bato para mamatay kung anumang microorganism yon. So, thumbs up dun sa management kasi ginagawa talaga nila ng paraan. So, tingnan nyo to. Ayun, may bubong na dito sa part na to. Diyan yung uh, siniserve yung mga ano, yung mga uh, lechong kawali, yung mga kanin, yung mga soup dyan, dyan sa part na yan. So nakikita nyo, may simento na siya. Napakadali lang linisin yan. So napakagandang improvement nito para sa dito sa Diwata Pares Overload. At sa mga susunod na araw, pupuntahan ko uli dito para i-check kung wala na nga ba talaga yung amoy. Ah, tingin ko bandang hapon ko yata nung matirik ang araw, doon ko siya na ano. Pero tingin ko wala na kasi wala na ako naamoy ngayon eh. So tingin ko nagawa nila ng paraan talaga.
Ang oras ngayon ay nine thirty or ten in the evening at makikita natin na mahaba pa rin yung pila. Abot pa yan dun sa may bandang gitna, dun sa bandang palabas. At, uh, ang mga pila dito is mostly dun sa pares, yung chicken medyo kumonti. Tapos sakto nakita natin si Diwata na sumilip dito sa kanyang ano, uh, dahil may kausap. Uh, buti naman at nakita natin siya. At, uh, napakabait naman niya during this time. Uh, ito kumakaway siya at, uh, tinawag pa nga niya kanina dito yung nagpapapicture. Kasi may mga nagpapapicture sa kanya. Eh, siya na mismo yung tumawag kasi parang nahihiya siguro sila. Tinawag niya na, ayun, nagpa-picture. So, next time, try ko nating pum- pumunta ulit dito. Tapos tingnan natin yung improvement. Kasi tingin ko, ini-improve nila talaga yung lugar, which is maganda. Kasi talagang naayos nila. At, uh, napapaganda pa yung lugar. Yung mga comment ng mga tao regarding dun sa amoy is tingin ko nawawala na. Nawawala na siya. Kumbaga, nung pumunta ako dito, wala akong naamoy. So, uh, ginawan talaga nila ng paraan yun para maayos yun, para sa ikagaganda ng mga uh, experience ng mga customer. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. Next video, susubukan ko pumunta ulit dito tapos tingnan ko yung mga bagong, uh, improvement na nagawa dito sa Pares or dito sa Diwata Pares Overload para sa ikagaganda ng experience ng mga customer. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.